Pag-usapan natin ang sweet performance nila Kim Chiu at Paulo Avelino sa Surigao del Sur. Napasigaw si Kim Chiu na akala ay tutumba siya ni Paulo at hindi sasaluhin. Kakilig din yung pagpunas ng pawis ni Paulo Avelino kay Kim Chiu dahil sobrang pawisan na si Kim Chiu sa kanilang event.
Welcome to Sikat Story.
Kagabi nga lang ito, June nineteen, twenty twenty-four, pinagdiwang ang sixty-four na araw ng Surigao del Sur. At naimbitahan nga sila dito nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Nagpakita sila dito ng magandang performance sa pagsayaw at paghaharana sa mga fans nila. Kaya naman sobrang kinilig ang mga tao dito na nandito sa event. May isang litrato sila na pinunasan ng pawis ni Paulo si Kim Chiu gamit ang kanyang kamay at natakpan ang kanyang mata, kaya si Paulo ang gumawa ng paraan para hindi mahirapan si Kim Chiu. Grabe, sobrang daming tao ang nakiselebrate dito at nanood sa live. Nang dahil sa inyo, paborito na namin yung kanta nyo. Sana huwag nyo kaming pahirapan pa. In love na din kami sa inyong dalawa. Love you, KimPau. Memorize na memorize na namin ang song, pero di pa rin kami magsasawang umattend ng piyesta basta silang dalawa, pero support pa din kami kahit individual na ganap. Siguro sa June twenty-four, palipat-lipat ng live na, na aatinan kasi magkaiba sila ng lugar. Okay lang kahit ulit-ulitin, basta kayong dalawa ni Paulo ang magkasama. Oo, dahil sa inyo, memorize ko na. Inalam ko na din ang title ng song at kung sinong kumanta. Habang binabasa ko yung lyrics, boses nyo naririnig ko ng dalawa. Higpit ng kapit ni Kimmy na ayaw ipamigay si Paulo sa iba. Kahit saang event pumunta sila, eh, hindi mawawala yung sweetness nilang dalawa. Yan lang chika update natin ngayon. Comment kayo sa ibaba. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.